Gaano nga ba kahalaga o kaimportante o kasaya kung may sahod ka sa iyong negosyo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa video na to. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala, si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa ring baguhang content creator dito sa Davao del Sur. At ngayong araw nga na to ay pag-uusapan natin kung gaano nga ba kahalaga o kasaya o kaimportante na may sahod ka sa iyong negosyo o sa mga negosyong pinapatakbo mo ngayon o sa negosyong hawak mo ngayon. Pero bago tayo mag-umpisa dyan, gusto ko lang ikwento sa inyo yung business namin ngayon. Ito yung Zel Salon dito sa Digos at meron kaming bagong branch sa Kidapawan. twenty twenty-one nag-start naming business at uh, magti three years na rin ang aming negosyo. twenty-one, twenty-two, three, four. So mag three years na rin. Nung nag-start ang aming business ay todo talaga, hirap yan. Sakripisyo, maraming problema, kahit nga ngayon marami din naman. Pero pa, magkaiba kasi ang pag-umpisa ng negosyo at sa pagpapatakbo na nito, at sa pagpapalaki. Kaya maraming mga ibang experience dyan. At sa karanasan namin, lalo na sa akin bilang isang may-ari ng isang business, ay sa tagal-tagal ng aming negosyo, three years na, sa dami ng pinoproblema ko, sa dami ng uh, stress sa negosyo, sa dami ng sakripisyo, ay hindi pa ako sumahod. Yes, totoo naman, wala pang sahod talaga. Maraming nagsasabi sa atin, lalo na sa mga kakilala natin, mga kamag-anak natin, o mga kaibigan natin, na pag may negosyo tayo, eh, mayaman na tayo. Bossing! Bossing ang tawag sa inyo. Boss, baka naman boss, ha? Baka naman, pautang naman dyan. Palibre naman. So, maraming nagsasabi sa atin ng ganyan. Pero ito yung katotohanan, guys, ha? Ito yung katotohanan sa totoong buhay ng negosyante. Isipin mo, tatlong taon na wala pa akong sahod. Yung asawa ko, wala pa rin kaming sahod. Three years na yan, ha? Kaya alam nyo na bakit wala akong panlibre. Kasi wala ring sahod. So anong ililibre natin? Pero ngayong ano na to, taon na to, ngayong buwan na to, eh, dahil sa dami naming ano, uh, hinaharap ngayon, kinakaharap na mga problema, umabot na ako kami sa nagtatanong kami, nagtataka rin kami kung bakit nga ba wala kaming sahod. Eh, nagtatrabaho naman kami sa aming negosyo. So, meron naman kaming sahod, guys, pero hindi fix. Hindi fix kasi yung sahod namin kasi uh, meron kaming kinukuha, halimbawa, gasolina, dito gagamitin namin sa araw-araw. Pero hindi talaga siya fix na kukuha kami ng Dapat ganitong amount. So yung sahod namin, ito yung uh, minsan pangkain namin. Kasi sa ano kasi, sa business namin, yung asawa ko may kita rin naman siya daily kasi na, ano siya eh, hairstylist, hairdresser. So kahit wala siyang sahod dito sa business talaga is meron kaming kita, meron kaming pangkain. Uh, yung iba hindi namin kaya, lalo na yung mga personal na ano namin, mga expenses, uh, utang, loan, yung mga yon is kinukuha namin sa business. Gaya ng utang namin na laptop, pero yung laptop na yon ay ginagamit sa business, kaya hindi siya sahod namin. No, so expenses yun ng business namin. Uh, yung cellphone, ayun, sa, masasabing sahod namin yon. Sa tagal-tagal na kasi ng uh, uh, business namin, uh, hindi ko na ano, minsan kasi nag-aaway na tayong mga may-ari ng negosyo eh, dahil sa sobrang problema, sobrang stress, pati yung partner mo, kasama mo sa negosyo eh, na anuhan mo, na pagbuntungan mo ng galit, ng problema. Siyempre naman, sa araw-araw ba naman kinakain ka ng problema, yan yung hinaharap mo. Tapos, pagkatapos, papagalitan ka pa ng partner mo o ng kasama mo sa negosyo. Tapos, pagkatapos niyan, maisip mo, ba't ka nagagalit sa akin? Eh, hindi naman ako sumasahod dito. O, di ba? Parang gano'n, nangyari din sa amin yan. O, nag-away kami ng asawa ko, lalo na sa mga ganyan, sa problema sa negosyo. Minsan, hindi kami nagkakaunawaan, hindi kami nagkakaintindihan, at yan pa naman yung pinaka, pinaka, pinaka problema. Pag kayong dalawa ng partner mo o ng kasosyo mo sa negosyo ang nag-away, uh, mahirap yan. Awayin mo na lang lahat, wag lang yung asawa mo, di ba? <laughs> Okay, yun na nga. At ngayon, naisip namin o napagdesisyonan namin na ba't kaya ano, sasahod tayo ng hindi naman ganun kalaki o hindi ganun ka na hindi ganun kalaki, yung sakto lang din sa kung anong ginagawa mo, kagaya ng kung anong ginagawa mo sa negosyo, ikaw ba yung manager dyan o ikaw ba yung H R dyan, ikaw ba yung marketing dyan. So mga ganun lang. At hindi naman yung saktong sahod ng mga yon. Dapat yung mga kahit kalahati lang ng mga yon na sahod. O, at least hindi ano buo. At least naman para sa pakiramdam mo na may kita ka sa iyong ginagawa, di ba? Uh, para naman maging masaya yung utak mo, di ba? Nakaka-bored na kasi na laging ano na lang, problema na lang ng iniisip natin. Uh, laging hahanap ng solusyon, hahanap ng pang sistema, di ba? Tapos, karating ng isang buwan, yung mga tauhan mo, pinasahod mo na, tapos nagtataka ka, ba't wala akong sahod? O, di ba? So, may experience ka rin mga ganyan o sumasahod ka na rin. At gusto namin na Ma-experience din yung may sahod ngayon. So, gagawin namin, fix lang siguro pero hindi ganun kalaki. Ah, fix lang na amount tapos ibabawas dun sa mga expenses namin gaya ng ah, gasolina, mga personal expenses. So, kasi pag personal expenses, masasabi kong mas maaaring sahod mo na rin yan. Yun nga lang, walang fix kung magkano yung kukunin mo. So magkano nga ba? Hindi ko rin alam. Pero susubukan namin kung magkano yung dapat namin kunin. At kung isa kang negosyante ngayon, oh, wala ka pa ring sahod dahil sa tagal-tagal gusto mong i-reinvest, ikot-ikot ulit sa negosyo. Maraming ganyan eh. Meron nga akong nakausap din na matagal na rin daw siya sa business niya, pero hindi rin pala siya sumasahod. Yun siguro yung kulang daw sa kanya. At nasabi ko na rin na nag-advise ako pa nga ako sa kanya eh, na lagi silang nag-aaway kasi ay uh, minsan nga hindi na nabigyan yung babae ng o yung lalaki ng extra, ekstrang pera para sa sarili niya, para pambili niya ng kung anong-anong gusto niyang bilhin. Nag-advise pa ako sa kanya na, ah, baka hindi kayo sumahod kaya yan yung nag-aaway kayo. Kasi tayo namang mga small business owners, mga nagsisimula pa lang, ang gusto lang naman talaga natin, reinvest, reinvest. Ah, wala sa atin yung anuhin natin, ah, kukuha natin. Kasi parang guilty tayo niyan eh. Kukuha ka ng mga sampung libo tapos bibili mo ng cellphone. Nako, ano tayo niyan? Ah, ayaw, parang ayaw natin yan. Parang hindi kaya ng konsensya natin na kunan yung ano natin. Ah, parang cheat yan, parang cheat code yung mga ganyan, no? Kukuhanan mo yung negosyo mo, parang nagnanakaw ka, di ba, sa sarili mong negosyo. Hindi tanggap ng konsensya mo. Kaya mas maganda talaga. Ito, subukan namin. Pero pakiramdam ko ang saya eh. Hindi pa ako sumahod ah, kasi ngayon pa lang kami nakaplano. Pero nag-vlog na ako ngayon. At least kung mapanood ng asawa ko eh, masasabi niyang handa na akong sumahod. <laughs> Bahala siya kung ayaw niya. Basta ako, handa na akong sumahod. Magkaiba naman kasi yung sa kanya, ako kasi sa, sa back ano lang ako, sa likod ng business, siya naman sa harap. So, siya, kahit hindi siya sasahod sa business namin is may kita siya. May income siya kasi daily commission siya eh. So, may kita siya dyan. Ako naman, kailangan kong sumahod talaga kasi kahit anong gawin ko, wala akong kita kasi nandun ako sa likurang bahagi ng negosyo. Hindi ako marunong sa mga operation na yan. Uh, uh, salon kasi yung business namin, mga gupit, mga haircut ng babae, ng lalaki, color, mga ganyan, rebanding, nails, wala akong alam dyan. So, wala talaga akong kita, wala akong sahod. At kung alam nyo na kung bakit wala akong pera, eh kasi wala akong sahod. Hindi porket may negosyo ka, eh May sahod ka, may kita ka. O, may kita nga yung negosyo mo, pero marami ka ring papapasahurin. Marami ka ring expenses niyan. Hindi pwede nakikita ka ng thirty thousand gro-, gross sales mo, sales mo na yan, forty thousand ba? Eh, yan na yung gagastusin mo kasi kita ng ano mo, ng negosyo mo. Eh, hindi ganun yon. Yung kita ng negosyo mo ay kita ng negosyo mo. Benta yan ng negosyo mo, hindi yan kita ng sarili mo. Hindi mo yan kita. Kita ng business nyo yan. Sales ng business nyo yan, hindi yan sales ng sarili mo. Hindi mo na yan benta. Kaya ibalik mo yan sa negosyo. Yan rin yung problema sa iba. Ah, yung kita ng business nila is ginastos nila sa personal. Kadalasan, kadalasan ganyan. Kaya maaaring lumubog yung business na bankrupt din dahil sa ganyang pag-uugali. At meron namang parte ng ibang negosyante, katulad din sa amin, na nire-invest lahat at wala ngang pinasahod para sa sarili. Kaya masakit din at masaklap at mahirap. At yan lang muna kasi papasok pa ako sa loob. Meron pala kaming ano mamaya, uh, mag free haircut kami doon sa dito sa Digos. At kita-kits mamaya at mag-video ulit ako sa mga ginagawa natin. At huwag niyong kalimutan magdasal at magpasalamat sa buong may kapal. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbate perme, laban lang sa buhay, laban lang sa ating pagnenegosyo. Kahit malugi ba tayo, let's go!